Ayan guys. Ito yung kalagayan ng aking bahay. Sa hagdanan. Malapit na umakyat dito sa aking sahig. Basa ng mga sahig ko guys. Sa, dahil sa pagkalakas ng ulan. Ayan na. Wala nang hindi. Uy! Ginoo, nahulog. Wait lang, nahulog ang aking rosas. Kaya lang ma makukuha ko siya. Ayan na guys, ang kalagayan. Sobra nang malalim yung aming tubig. Puro basa na sa loob ng bahay. Sa sobrang lakas ng hangin. Dito naman, iyon ang kalagayan. Yan, tumba-tumba na yung aking mga halaman. Lahat yan. Lumutang na. Yan. Welcome guys sa aming mabaha na lugar. Yan. Hmm. Bahaing lugar. Ito. Sus ko, nahulog din pala yung ano. Iakyat ko na lang yan dito. Sus ko, di pwede yung rosas ko na mamatay. Yan siya guys. Malapit na mahu... Ano. Dapat kanina inayos ko na. Ito. Dagat na guys ang yung ano, resulta nito. Ayan na. Ayan na tubig dito na sa aming bahay. Yan sa aming bahay. Hmm. Shout out sa lahat ng binaha tulad ko. Ayan. Nahulog din pala yung aking rosas, lumutang na.